Hello everyone! Gawa po tayo ngayon ng chicken inasal. Kaya naman, kailangan natin dito ng lemon. Pwede rin kayong gumamit ng kalamansi. Kung saan po kayo mas komportable or kung saan kayo nasasarapan, yun po ang inyong gamitin. Basta kukuha lamang po tayo dito ng mga one cup na juice. Huwag po nating itatapon ng balat at ito ay atin pang gagamitin. Lagyan rin natin ng hiniwa-hiwang tanglad, dinurog na luya at syempre, meron ding dinurog na bawang. Samahan na rin natin ng dark brown sugar, asin at paminta, depende po sa inyong panlasa. Lagyan na rin po natin ng white vinegar at ito naman ay ating haluin munang mabuti. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Ngayon naman ay sinamahan ko na rin po ng isang five hundred milliliters na Coke. Pwede rin naman kayong gumamit ng Sprite or seven Up. Naglagay din po ako ng garlic powder at isinama ko na rin yung balat ng lemon na ginamit ko kanina, kaya kailangan po hugasan natin yung lemon or kalamansi na ating gagamitin. At ngayon naman ay isa-isa na natin ilagay dito yung leg and thigh na hiniwa-hiwaan ko po para pasok na pasok yung lasa. At ang isa pa rin po na paraan na aking ginagawa bago ko siya iwan na overnight, akin muna po itong iminamassage-massage para po talaga yung lasa niya ay pasok na pasok. So, atin lamang pong, uh, i-massage na hindi naman po dapat madudurog yung chicken. And then, saka po natin ito tatakpan ng plastic wrap, then i-fridge muna po natin at kinabukasan na natin ito iihawin, pwedeng i-oven, pwedeng air fryer. Pero bago po natin ito ihawin or bago natin lutuin, gumawa muna po tayo ng pambasting. So, kahit anong klase na margarine, maggawa muna po tayo dito. Ang ginamit ko ay Star Margarine para Pinoy na Pinoy ang lasa. Pero hindi po ito sponsor ha. And then, nilagyan ko na rin po ng atsuete. Powder po yung ginamit ko. Pwede naman po kayong gumamit nung ating natural na buto ng atsuete. I-microwave ko lamang po para madaling matunaw yung ating margarine. Pwede rin po ang butter. So, ayan, haluin lamang pong mabuti at syempre, timplahan na rin natin ng asin at paminta, depende sa inyong panlasa. Ngayon naman po ay atin ang i-brush dito sa magkabilang side. Mas marami ay mas maganda. Again, kailangan po ito ay may timpla para naman sulit na sulit ang lasa kahit sa balat pa lamang. Lulutuin natin ito sa pwedeng ihaw, pwedeng air fryer, at pwede rin naman na i-oven. Ako po ay sa maliit na air fryer lamang nagluto. Kaya naman, ito na ang ating masarap at napakagandang chicken inasal.